Hello mga kahugot! Magandang araw po sa inyo lahat. Ito po si Cheng, ang inyong kaibigan. Ang video pong ito ay nais ko lang po sana magtanong sa inyo. Nais ko humingi ng advice dahil sa mabigat na pinagdadaanan ko ngayon, kahit sinasabi ko na kaya ko, na kahit gusto kong magpalakas, pero tinatalo pa rin ako ng isip ko. Tinatalo ako ng kahinaan ko. Tinatalo ako ng anxiety, depression na humahantong na ako sa iniisip ko na lang na wakasan ang buhay ko. Dahil ang hirap yung pakiramdam na mag-isa ka. Na alam mo sa sarili mo na binigay mo na lahat, na halos walang matira sa'yo para lang sa mga taong mahal mo. Pamilya mo, sa pag-ibig man. Pero bakit ganun parang kulang pa rin? Yung kapag silang nangangailangan, nandyan ka. Binibigay mo lahat ng suporta. Halos kahit walang matira sa'yo, kahit walang mapunta sa sarili mo, maibigay mo lang yung gusto nila. Pero isang hindi lang nila nagustuhan na ginawa mo, tinalikuran ka na nila. Na sa time na kailangan mo ng karamay, wala. Kung ano-ano masamang salita ang maririnig mo mula sa kanila. Na parang hindi ka naging mabuting tao sa kanila. Na parang wala kang silbi. At isa sa pinakamasakit na narinig ko ay mula sa aking magulang. Na kahit daw magpantay ang dalawa kong paa, ay wala na silang pakialam sa akin. Kaya siguro, mas maigi na lang na mawala na. Kasi ang hirap yung may pamilya ka, may mahal ka, may anak ka, pero lahat sila galit. Lahat sila iniiwan ka dahil lang sa hindi ka nakapagbigay ng isang beses. Dahil lang sa may hindi magandang hinala.
Tao lang din po ako marupok. Nagkakamali. Pero hindi po ako masama. Kaya kong ituwid ang lahat ng pagkakamali ko. Pero kahit anong pilit mo na itama ang minsan nagkamaling desisyon mo sa buhay, ang tingin nila sa'yo, ganun pa rin. Ang tingin nila sa'yo, madumi pa rin. Ang tingin nila sa'yo, wala kang pinagbago. Ang hirap. Sobrang hirap. Wala kang karamay sa lahat. Pero pag sila nandyan ka, yung iba, pag kailangan ng taong tulong mo, nandyan ka, pero pag ikaw wala. Lalo na sa mga priority mo sa buhay. Nakakapagod din. Nakakapagod din ang lahat. Pero sana bigyan pa ako ng ating Panginoon ng lakas para labanan lahat to. Kasi talagang hindi ko na kaya ang bigat, ang bigat ng dala-dala ko. Pasensya na po ako naglabas ng sama ng loob dito, pero hanggang dito lang po muna ang aking video dahil hindi ko na din po kaya. At sa mga mag-advise, maraming salamat po. And sana